Nagbabalik ang Usaping Legal dito sa Radyo Pilipinas. Dumako na po tayo sa ating segment na Sagot Kita.
Legal concern na nais mabigyang kalinawan. Sagot kita! Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan. Huwag kang mag-alala. Sagot kita! Sumangguni na kay Attorney Danny Galang dahil dito, sagot kita!
Dito sa Sagot Kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungan legal. Mag-text ng inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. And ho, first question natin coming from a cellphone number ending in five zero zero one. Good P M, hingi po sana ako ng advice. Tinanggal ako sa trabaho na walang due process. twenty-five years na po ako sa trabaho. Ano ang dapat kong gawin? Sana po masagot niyo po ako. Maraming salamat. And ho, nakakalungkot naman ho yun. No? twenty-five years na ho siya sa trabaho at bigla ho siyang uh, tinanggal ng uh, wala hong due process. And ho, wala naman hong ibang uh, impormasyon na sinabi sa atin bakit ho siya tinanggal. No? Pero sinasabi nga ho natin, uh, lagi ho natin sinasabi, no? Ang mga regular ho na empleyado ay ginagarantihan ho ng uh, konstitusyon at pati na rin ho ng ating labor code ng security of tenure. So ibig sabihin ho, pag may uh, security of tenure, hindi ho pwede kayo basta-basta matanggal sa trabaho ng wala hong dahilan at wala nga hong due process. So sabi nga ho natin, kahit gaano pa ho uh, kalaki nagawa ninyong uh, kasalanan, kasi ho, meron tayong tinatawag na mga just causes at authorized causes ho, no, sa ilalim ng labor code. Ito, kapag uh, just causes ho, kayo ho ang may uh, kasalanan ho, no. Kunyari ho, uh, yung mga uh, grave misconduct nga ho, no, or serious misconduct, ayan ho. Habitual na uh, absenteeism, ayan ho, yan yung mga just causes natin na pwede kayong matanggal sa trabaho. So ayan ho, kagagawan ho ninyo. Meron ho kayong nagawang kasalanan talaga. Yung mga authorized causes naman ho, ito ho ay uh, hindi ninyo kasalanan ho, no. Ito ho ay uh, ang problema naman ho dito, yung employer. Halimbawa ho, yung uh, retrenchment ho o redundancy. Ayan ho, yan ho yung mga authorized causes natin. So sa parehong uh, causes ho, kailangan ho naman ay dumaan ho sa due process. So ano ho yung uh, due process natin? Uh, simple lang ho, sinasabi ho ng uh, ating uh, Korte Suprema At uh, mga related jurisprudence nga ho na notice at hearing ho ay mahalaga. So yan ho, meron ho tayong tinatawag na two notice rule. Ano ho yung two notice rule? So unang notice ho, sasabihin ho sa inyo uh, kung bakit ho kayo uh, tinatatanggalin sa trabaho. Ano ho ba yung uh, ginawa ninyong kasalanan? So halimbawa ho, kayo ho ay uh, nakipag-away po within the company premises. O di kaya lagi ho kayong absent, lagi ho kayong late. So makakatanggap ho kayo ng uh, notice na ganyan. First notice ho yan. At syempre ho, sasabihin ho nila na kayo ay uh, magpaliwanag ho, no? Bakit nga ho ba kayo, uh, bakit nyo ho nagawa yung uh, kasalanan na yun? O bakit ho kayo laging late o absent? At ayan ho, magpapaliwanag ho kayo. Yun ho yung uh, unang notice. Ang uh, ikalawang notice naman ho natin, syempre ho, yung uh, pagkatapos na ho, no? Pagkatapos na ho nung uh, hearing. Ayan ho, syempre magkakaroon ho muna tayo ng hearing, papakinggan ho yung uh, panig ho ninyo. Dapat ho, pakinggan ho yung panig ninyo. Bakit nga ho ba ninyo nagawa yung uh, ibinibintang ho sa inyo? At uh, syempre ho, sasabihan din ho kayo ng employer, pwede hong informal hearing ho yan. Yung pangalawang notice ho, pagkatapos ho nun, kailangan hong sabihin nila yung aksyon ng, uh, magiging aksyon ho ng inyong employer. Kung kayo ho ba ay tatanggalin sa trabaho o kayo ho ba ay uh, masususpend lamang o kung ano pa pong uh, ibang pwede nilang gawin. Ngayon ho, kapag hindi ho nasunod yung due process na yan, yung uh, two notice rule natin at yung uh, hearing na kinakailangan, kayo po ay uh, masasabi natin naging biktima ng illegal dismissal. So yan ho, kahit ho gaano pa ho kasama yung nagawa ho ninyo, ay kung hindi naman ho nasunod yung proseso sa pagtatanggal ho sa inyo, ay uh, illegal dismissal pa rin ho ito na matatawag. So ano hong na dapat nyong gawin? Kailangan nyo syempre makipag-ugnayan sa de- ating uh, Department of Labor and Employment, DOLE. Ayan ho, at uh, para ho maipatawag yung inyong uh, employer ho, no? May pag, uh, magpaliwanag din ho sila ano ho ba nangyari. At uh, syempre ho, kapag hindi ho umubra yung uh, pag-uusap nyo ho sa Department of Labor and Employment, maaari na ho kayo maghain ng kaso for illegal dismissal sa ating uh, National Labor Relations Commission o N L R C. Ayan ho, may uh, maghain ho kayo ng complaint na yan for illegal dismissal. At uh, kapag napatunayan nga ho ng ating mga labor arbiter na talagang kayo ho ay uh, illegally dismissed, ay uh, syempre ho, makakatanggap ho kayo ng uh, back wages ho, no, corresponding doon sa mga ilang araw o buwan ho na kayo ay uh, illegally dismissed. Pwede rin hong ipag-utos ang reinstatement. Ang ibig sabihin ho ng reinstatement ay kayo ay pababalikin sa trabaho without loss of seniority rights. At kung hindi naman ho uh, posible na yung reinstatement, kayo na lang po ay uh, babayaran ho ng karampatang halaga.
At uh, syempre ho, bibigyan din ho kayo ng uh, nominal damages ho, no? Depende ho sa assessment ng ating labor arbiter doon sa inyong uh, pinsala nga ho sa inyo na dahil nga ho sa inyong uh, illegal dismissal. So ang mahalaga lang ho dyan ay uh, syempre ho, uh, magsumbong ho muna kayo sa Department of Labor and Employment para ho mahag- magawan ho nila ng aksyon, at kung hindi ho ay makapag-file ho kayo ng uh, complaint for illegal dismissal sa N L R C. Ngayon ho, kung uh, wala ho kayong uh, uh, kakayahan ho, no, na makapag, uh, uh, makapaghanap ho ng abogado o di kaya kung makapag-hire ho ng abogado ay uh, syempre ho, kung lalo na kung, kung indigent ho kayo, maaari ko, maaari ko kayong uh, lumapit ho, no, sa ating Public Attorney's Office or P A O sa inyong mga lugar ho, no. At uh, maaari din ho sa ating mga I B P, Integrated Bar of the Philippines chapters na kalat ho yan sa buong Pilipinas. Meron ho din silang binibigay na legal aid. At uh, syempre ho, sa U P din po, no, University of the Philippines College of Law, meron ho silang Office of Legal Aid kung saan na uh, binibigyan, nagbibigay ho sila ng uh, libreng uh, tulong legal para ho sa ating mga kababayan na hindi ho kayang uh, maka-afford ho ng uh, serbisyo ng mga abogado.